Hi! Welcome to Law Everyday. Okay, so isa naman sa mga katanungan na palagi ko ring nai-encounter is yung question na ano ang pwede kong magawa kung ang mali sa aking birth certificate ay patungkol sa petsa ng aking kapanganakan or yung birth date. Okay, pagtuunan po muna natin ng pansin yung pagkakamali sa buwan or sa date ng inyong kapanganakan. So sabi sa Republic Act 10172 or yung batas na nag-amyenda sa Clerical Error Act, ang pagkakamali sa buwan or petsa ng kapanganakan ay pwede na rin nating ipa-correct sa local civil register kung nasaan ang ating records. Hindi na po natin kailangang pumunta sa husgado o sa korte para lamang magkaroon ng kasagutan or maitama ang pagkakamaling ito sapagkat mas pinadali na ngayon at pinasimple ang proseso sa pag-correct ng pagkakamali sa buwan or sa petsa ng ating kapanganakan. Pupunta lamang po tayo sa local civil register at doon natin ipaayos itong dalawang items na ito. Okay. Hanggang sa muli, maraming salamat and please like and subscribe. Thank you!